Welcome guys sa aking bagong video. At andito na po naman po ako sa bukid. At pumunta nga pala kayo para kumuha ng mga produkto na kailangan ibaba. At ayan naman po yung view talaga na napakaganda dito, lalo na kapag hapon. Yan. At saka yung mga kasama ko po ay nasa sa baba. At nagpapahinga po kasi pagod na pagod na. At habang nga pala sila nagpapahinga ay andito naman po ako kumukuha ng video para maipakita sa inyo kung gaano kaganda ang probinsya ng Romblon na pwedeng pasyalan. At ayan nga po yung ibang kasama ko at nag-ooperate po ng bako. At yan naman po, nakikita nyo naman po yung dagat na napakaganda at talagang pwedeng pwede po sa makapag-atraksyon sa mga turista. At ang daanan po ng ito pala ay napaka delikado na yung daanan sa pinaka dito diyan po sa gilid kasi bangin na bangin na talaga. At medyo nahihirapan po yung bako at kailangan ay alerto kasi napakipot po ng daan. At ayan po yung anak ng amo ko dyan, nag-ayos po ng ibang sasakyan. At dyan po pala banda ay dyan na po kami mag-uumpisa magkarga ng mga bato na dadalhin sa kabila. At ayan po yung bayan, natatanaw dito. Nandito po kami sa pinakatuktok ng bundok ng Romblon Province.
Bali, dyan nga pala po kami banda sa baba. Magkakarga kaya yung bako ay hinihintay pa namin. Ayan po siya, ayan na po. Bumaba pala ang yung ibang kasama ko ay nag-aantay sa pinakababa. Yan, napakalawak na rin po ito na pasyalan. At ayan na po sila. At mag-uumpisa na po kami at natawag na nga po ako ng aking mga kasama. Bali, dyan po banda kami mag-uumpisa.